Ay, dali. Ala, nasangit ang TikTok ko.
Daga pa bata ka lang.
Hindi kasi kayo. Hindi kayo.
Kaya na.
Ginaano ko. Dali lang, Besh.
Yeah.
Hindi na mabuka ang ano. Ala, magkasya ko dere, Lord.
No participate.
Wait, dali lang.
Tama na rin yung makadlaw.
Dali lang ka.
Ara, ara, ara.
Si Lani, tani to.
La, basta hindi na ako di karoon ka. Basta na lang ako dere. Wait lang, Besh.
Ara na, ara na. Ara na.
Wait lang.
Ara dito.
Uy, ang braso ko.
Ang braso. Kaya isipin mo ganyan din kung magpana ka, mahirap din sa braso.
Paa mo na. Wait lang, be. Wait lang. Kay nasangit ang mga akong belt.
Siya lang, siya lang ba
Ako lang ka, ako lang, dahil lang ka.
Di ba mo kasi
Kay mabahan ko mag-isip ang pantalon ko. Ay, lang.
Ang nakabilin sa susi.
Sangit ang belt ko. Dali lang.
Pahamak yung ni Susie.
malapit na lamisa to.
Dali lang, tanggalin ko na lang kitang belt ko.
Twice, thrice na ni ba?
Hoy, nagkawat ang bulong.
Uy, magpa-duplicate ka kaya damo.
Ala, wait lang.
Ha?
<laughs>
Hala, te, ganito din siguro. Ba-
Kasya?
Dali lang, tanggal ko belt ko nasangit.
Kung hindi sa kako karon bukon kami ng salamin.
Ala!
Ay, wag naman po.
Hindi man ay! Hindi, ma, ma, igo ko sa salamin. May bata pa ko pula.
Dire lang at dire lang tanga bukon sa gilid.
Mamyan, captionan mo na <laughs> huli nagkawat ang bulong.
Hindi ko masagot. Grabe na ang balahas ko, my God.
Utangin na rangka, tiyanggi, ya, pagmasiwa.
Ala, na ba tama ta ba?
Kaya, te?
Ito gani oh na lamisa.
Oh my God!
Nandun na ba akong ginawa
Ay, sorry po.
Sure ba?
Ang tiyan ko naipit.
Kaya, kaya.
Kaya ko kaya?
Hala, feel ko ang braso kaya. Kasya kaya ang braso.
Ang braso ko ga.
Sige, go na, te.
Kasi yan, kaya mo yan ate.
Balik ka lang kung hindi kaya.
Wait lang. Nana, nasubot na ko.
Kaya na.
Ala na hindi magkasya, magkasya ang buto ko.
Sure ba?
Hala, te, ito ang purpose ng...
Ala, wait lang ka. Kasi hindi magkasya ang tiyan ko. Ang dali ko na nag-amo ko sila.
Hindi ah, kasya.
Hindi ko magituro kay masakit ga ang ari.